Ano yun?
Ito, no?
Oops, ilang. Oops, ilang. Putang ina. Putang ina. Tara. Dito na. Ito mamaya sa Camp Kanawan. Yan yung mga nasa loob niya. Museum, na Quadrangle, Sage Leaf Hotel. Religious shrine. Oh. Tayo lang. Ayan, magbabike kami dyan mamaya. Puro may mga abandoned dyan na morgue. Silipin natin yung loob. Let's go! <laughs> Ayan, magbabike tayo ngayon.
Welcome to San Andreas. I'm CJ from Grove Street, land of the heinous gangbangers and cold heat.
GTA tayo ngayon sa museum.
In Los Santos, neighbors get no sleep.
Bike tayo, bike. Hey.
Dito kami sa Bataan. At papasukin natin tong Bataan Technology Park sa Camp Kanawan. Hey. Yan, dalawa lang kami ni Kuya papasok. Dami ding abandon dito. Ganyan. Ito yung museum. Mamaya papabuksan yan para mapasok natin. Ito muna tayo mga boss. Eh, ano kaya meron doon sa dulo?
Pa natin?
Tara.
Ito.
Sage Leap. Ah, ito yung hotel.
Ay, runabout lang.
Runabout lang.
Yung bus eh.
Uy, kaki. Nakikita niyo yun. <laughs> Yun. Ay, gagi. Parang ano. Pasukin natin.
Ano pa?
Pwede kaya pasukin yan? Yan. Ano kaya to?
Yung corridor. Yun yung corridor na yun.
Ano kaya yan?
Ayun.
Ay, gago. Tayo lang. Damn. Dami oh.
Kasi mahirap umakyat. Pabike tayo. Kaya ba natin ito?
Pwede ba pumasok din, sir?
<clears throat> Hindi po pwede, sir. Kailangan magpaalam po kayo sa BCBA. Abandoned din eh. Kasi may mga gamit po sila dyan.
Hindi.
Putang hirap umakyat, gago.
Hindi lang.
Yung corridor na lang dun, oh.
Tara.
Hindi naman natin mapapasok yan. Yan, pwede.
Dito na ba? Hey. GTA bike. Ito, boss.
May mga nag-i-stay dito. Party list ata. Ngayong may activity sila dito. Ito boss. Ito yung hospital. Tapos yan yung corridor. Lalaki ng puno. Punta natin yan. Pasukin natin yan ngayon.
Tayo.
Tara!
Saan tayo?
Diyan. Tsaka dun oh.
Dito?
Pasukin namin tong corridor na to. Mamaya, wait lang. Tingnan boss. Tingnan mo naman boss. Yun no. Yan. Creepy no. Wala lang. Kasi sa harap ng cottage namin, bigla may ganito. Siyempre, interesado rin. Ayun oh. Ano bang meron? Lo, saan yan?
Daanan niya.
Daanan din. Wow. Exercise eh. Uy, no, may pool din. Oops.
Ay, ayoko na ulit ang bike.
Yun oh.
<laughs> Nabigay ko. Wala ba naman akong load?
Angas dito yun oh. Diyan mamaya oh. Pero parang inayos na to.
Ayos to. Bago lang to.
Saan yan boss? Hindi yung harap lang. Ayan.
Parkingan pala.
Hanap ko yung morgue.
Bonzo, treehouse.
Saan? Ayun, may treehouse.
Maraming makikita dito eh, no?
Oo.
Ano? Parang kumpleto siya eh, no?
Balik na muna tayo. Yun yung cottage na. Stop house. Ay, pagod. Ah. Saan ba yung morgue, sir? Saan ba yung morgue dyan?
Ayun na, yung likod nitong museum na yan. Yung kabilang building. Ito, yung museum na yan.
Ah.
Yan. Yung merong, ano ba yung pala yung may kotseng basag-basag sa nasa harap.
Oh, yun yun.
Yun.
Pwede pumasok dun.
Sarado yun.
Sarado.
Nakalock yung harap nun.
Ah.
May mga gamit kasi dun.
Pero may ospital.
Yun, yung dating hospital na yun.
Ah, yun din yung ospital. Babalik ako. <laughs> Natay yung kasama ko. <laughs> Yung pala yun, yung morgue daw. Nakasarado. <clears throat> Kasi may mga gamit. Hindi pwedeng pasukin. Tsaka yung ospital. Bale, tignan lang natin mamaya yung labas. Wala yung kasama ko eh. Wala si kuya. Po kami sa museum ngayon.
Ay gagi, maglista daw ako dito.
Sabi? Oh, may bayad.
Ano yan?
May bayad tangi. Ayan oh, 4 packs of 130. 3 person 90, siyempre.
Hindi.
Tao po.
Wala yan.
Doon tayo sa view deck.
Hindi lang.
Si Uno kaya ewan ko
Alam mo yung Bones?
Nagdodokumentaryo pa.
Ah, Sabang.
Si Jason may alam yun eh.
Sabang pala to.
Tara.
Sabang pala to.
Ano pwede ba mag-video?
Sabang ba yun?
Hindi yan.
Parang
<laughs>
Tapos may bumagsak.
Ganda, no?
Tapos nagsarado yung truck.
Parang may sasama sa'yo.
Tignan mo dun, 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 dun.
Ano ba to?
Ganda, oh.
Feeling ko pag gabi may mga nakaupo dyan, no?
Ayun, oh. Ganda, oh.
Itong ina mo.
Ganda, oh. May barko. May barko. May barko.
Mga bobo!
May drum.
Kinilabutan ako.
Ay, ay. San, san?
Vega.
Hindi naman ngayon nagtutur. Tangina, nanakot ang ay.
Tukang.
Ganda, oh.
Ano yan?
Dito kasi kayo.
Nakakaramdam ka ng lamig pag nandito ka.
Ching, alis ka nga dyan. Tayo lang.
Hindi, yan yung ginamit na bangka. Ginamit na bangka. Ginamit na bangka.
Ah, may barko dito ta.
Bayon Temple. Saan to? Ito, maganda oh. Angkor Wat.
Sa Vietnam.
Vietnam ba? Ay, oo, Vietnam.
Ayan o, Vietnamese dito. Monument.
Oo nga pala, Vietnam nga pala nga dito.
Buddhist.
Ah.
May flashlight yun yung dito akin. Sisilip mo to.
Check ka dun.
Ganda. Eh.
May ilaw ako niya.
Wow.
Tsaka dito may butas oh.
Saan si Tasha, ma? Kababading yan.
May flashlight ka? Bigyan natin dun.
Ano nga eh. Ito. Flashlight. Hindi mo. Okay.
Gago, lalim. Lalim nga.
Ay, may picture sa loob. Ay, wala.
Ay, bangka.
Tingnan niyo kung may nag-aaral dun pag dun.
Saan?
Sa mga puwede.
<laughs> Diba? Ganda oh. Old school eh.
Grabe, no? Preserve na preserve pa nila yung ano.
Vietnamese pala to.
What happened to the Ayun, may paliwanag pa naman.
Stigo. Eh.
Ay, ito ko. Te, naalala ko to. Ito, yan. Ganyan. Dati ang telepono eh. Ganyan lang. Ayan.
Ah, yung ginaganon.
Ayan. Ito, oh. History of countries and
Jesus.
Ito yung megaphone din.
Typewriter. Alin?
Na ginagamit sa mga ano.
Hindi. Kaya.
Daycare.
Ay, sino naman? Ito na, ay, mga Vietnamese to.
Vietnamese nga.
Sa akin.
Pinoy na Pinoy din talaga. Itsura lang.
Oo.
Sa Asia.
Ang galing no. Piniserve nila.
Ayan, waffle, waffle.
Ito. Dito maganda.
Ano yun, oh? Ano kaya? CR o kulungan?
Yan yung bahay nila. Ganyan yung itsura.
Chung yung.
Hindi ito.
Ah, ito. CR yata nila ito. Baka kulungan.
Ano
Lah.
Baka kulungan.
Ano to?
40.
Social, monkey house, rehabilitation, refugees.
Ah.
Ayan o. O, tingnan mo.
Kulungan nga. Kulungan nga. Ganito yung itsura ng kulungan nila.
Ay God. Kulungan. Ng mga ano?
Mga refugees.
Oo nga no.
Offenders against
Yan guys. Pag nabaliw ka dito, kukulong ka dyan.
ええええええええ。
Comfort room.
Yan, 12:01 pa oh.
Parang may gym dun ah.
Ano yan? Ay, 12:12 ba yun? Wala ko 12:01.
Tara, tara. Ikot na tayo.
Tapos pag salamin mo, meron na sa likod mo.
Tara, soy! <laughs>
Ba't di? May luma. Yan ang sira yung
BCDA. Goods, goods, goods. Cambodia, Hong Kong. Bataan, West Philippine Sea.
Ito yung pinag-aanuhan niya yung mga Philippine Sea. Tingnan mo, malapit kasi siya na, di ba? Mga Philippine Sea ang pangalan. Eh, South China tinatawag nila dyan. China Sea ang tawag dyan.
Thank you po.
Tanungin nila sa mga isda. Kung ikaw, ano ka ba? Pinoy ka ba o Chinese?
Museum, Library and Archives.
Sabi mo sa mga isda. Ay, tingnan mo.
Oops, tabi-tabi po.
Oo, dito daw. Sa likod.
Ito kami. Tabi po.
May pusa. May pusa. May daga. Wala, durog-durog lang. Hindi ka naman pala makakalakad dyan.
Tabi po.
Tambayan. Tambayan lang.
Look, ano yun? Look, ano yun? Look, ano yun?
Okay.
Okay. Ano yun?
Gago, may nakatira sa kisame niya kahit walang kisame. <laughs> Kahit bagsak na.
Hindi gago, nakakatakot yung kisame.
Takot na ng daga dyan sa ulo. Tangina. Gago, baka may daga. Tangina mo, ching. Kaya nga eh, takot pa naman ako doon. Kaya ako mga ganyan kalaki.
Natatakot na tuloy ako. Sa likod, sa likod, sa likod.
Wala, may daga dyan eh. Wala naman, durog-durog lang.
Tabi po.
Wala, ano lang, tambayan.
Ito, ito, ito. Loob. Pasok tayo dito. Tao dyan.
May tao dyan. <laughs> May daga dyan, tangina ka.
Oo, may daga dyan po. Kaya mo, ayoko na.
Tara, tara.
Pasukin mo na, Bones.
Dahil lang. Ilang ka lang alalaman eh.
Tara.
Dahil lang.
Pasukin natin. Sige na.
Bang ina mo.
Ang dali mo na. Dali mo.
Shit.
Tara.
Creepy, boss.
Ayoko na dumiretso doon.
Dahil lang, dahil lang.
Ayoko na dumiretso.
Diretso dun, gago. Parang pasikot-sikot.
Tara.
Hindi, pag ganyan lang, kwarto lang yan.
Tara, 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 tara.
Tara.
Pero parang lamig dito ah.
Ano okay?
Uy, uy, wag kayo ano.
Wait lang, tawagan ko si Jen. Pasok tayo dun.
Oo nga, dahil.
Gago, lamig dito dun.
Karen.
Karen!
Lubo ka.
Tara, Karen!
Tara, tara, tara.
Karen! Tara dito, dali!
Sa likod.
It was at this moment that he knew. He f***ed up.
<laughs>
Mga bobo!
Go, let's go, tara.
Dapat ni-live mo, Bones eh.
Lagi nakakakukuhanan yan, tangin.
<laughs> Yung live.
Ang lamig, kagi.
Lamig, di ba?
Tara.
Alam mo, kaya tatakutin lang namin sarili namin ha. Wait lang.
Ayoko ba, i-lock niyo ako eh.
<laughs> Halika na, tanga.
Hindi, mauna ka.
Mauna tayo, tanga.
Uy, tara na.
<laughs> Ba't tayo papasok no?
Galing na kami sa loob kanina. Mauna ka, Karen, ha.
Ayoko. Go.
Dito, dali. Dali.
Okay, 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 okay. Tara, tara, tara.
Teka lang, gano'n ako.
Excuse. Tabi-tabi po.
Gago, wala akong signal dito sa loob.
At maingat dito.
Ibang dimension na to.
Baka matusok kayo. Tara.
Sige na. Mag-ilaw ako. Sige na.
Tara. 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 Putang ina. <laughs> Uy, tara na kasi! Ano ito mga...
Tara na, dali. Karen, teka.
Ano ba?
Kala ko gusto mo pumasok. Papasukin lang natin.
Ano ba yun?
Uy!
Tangina, nagulat ako. May nakasilip.
Tara, tara.
Tara, tara, game.
Madumi lang. Pero ano.
Oops.
Unahin na natin si Bones eh.
Creepy oh, biglang ganun.
Hindi Bones.
Dali lang.
Nandito na rin kami. Gago, baka may lumipad na naman dyan.
Dali lang, ha. Titignan muna natin bago tayo pumasok.
<laughs> Ayaw na nagugulat eh.
Uy, tara na! Oops. Ano ba yun, Soy?
Gagi ka.
Ang ina nito nito, Soy.
Gago, may susi oh.
Tara na! Ang inang yan din.
Tara na kasi, pumasok ka na kasi. Ikaw yung nauuna eh. Hinto-hinto ka pa eh. Sarado nga lang dun sa labasan, no. Tara, ikot lang tayo.
Hindi, sarili siyang pinto eh.
Oh, shit. Oh, ay, gago. Mayroon.
Pasok ka na.
Alam mo, natatay na ako eh.
Hunting-hunting ka.
CR dito, may CR.
May banyo.
Dito ako mag-airsoft, no?
Wala, walang trabaho.
Huwag maganda airsoft to, no?
Oops, ilang. Oops, ilang. Oops, ilang. Yun. Ay, kwarto rin.
Ano, baka may ahas dito.
Oh, patay oh.
May labasan ba dyan?
Patay oh.
Bones, may kwarto, Bones.
Hindi lang.
Bones, ito yung kwarto.
Ayun oh, may cross dun, gagi. Tao dyan?
<laughs> Tao dyan. Ano ah? Secret. May tao ba dyan?
Kami nagpunta dito para may pag-away.
Silip lang po. Okay na yan. Diyan ko na.
Baho?
Nakakatakot dito yung ahas. Ahas sa singit-singit.
Ano ng amoy, no? Sapatos eh. Sapatos?